Yan, andito tayo ngayon sa may gilid ng Pasig River. Yan yung Pasig River, dito tayo sa may Guadalupe, Makati. Yan. Ito yung, ito kasi yung pinaka last na stop ng ano, last na station ng ferry. Oo. Yan yung Guadalupe Bridge. Yan yung Guadalupe Bridge. Guadalupe Bridge yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ayan. Yan ang Guadalupe Bridge. Tapos ito yung Pasig River sa gilid. Yan. Upload videos lang ha. Yan. Mga skyline. Makati skyline. Yan mga yan, no. Kaya buti nga inabot eh. Malolobat na naman ako. Yan. Makati skyline yan mga yan, no. Yan. Yan. Kaya upload videos lang kakabsat mga bunsoy ha. Yan ang Guadalupe Bridge, Pasig River. Nasa Guadalupe Makati tayo ngayon. Yan. Yan. Yan yung Guadalupe Bridge ulit. Pasig River. Yan yung mga Makati skyline. Banda rin kabi sa kabila kasi headquarters si B-, ni Apo B B M eh. Yung dati pinupunta namin, wala, malayo masyado na. Eh, four thirty yung four thirty yung last trip pabalik ng Escolta. Balik ako ng Escolta eh. Oh. Ang ganda. I-upload videos lang po. Bye-bye. Salamat. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.